Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga umaabanteng balita sa oras na ito. Meron po tayong flash report. Isa sa mga sospek sa pagnanakaw sa bag ni COMELEC Chairman George Garcia sa isang restaurant na aresto na. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Flash, Flash, Report, Re- Report.
Sus, naaresto na nga ngayon ng mga tauhan ng Pasay City Police ang isa sa pitong suspect na nagnakaw ng bag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa isang restaurant sa Pasay City kahapon ng tanghali. Ayon sa pulisya, ang nahuli ay ang babaeng leader na nagsisilbing uh, nasa, sa nasabing salisigang sa bahagi ng Bacoor, Cavite. Na-recover sa suspect ang bag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na naglalaman ng cellphone, mga susi, mga I D, pero wala na ang pera. Sa ngayon ay patuloy pa ang pagtugis ng mga otoridad sa anim pang mga sospek kung saan ang tatlo sa mga ito ay tukoy na ng mga otoridad. Una nang sinabi ng Pasay City Police na ang apat sa mga sospek ay pabalik-balik na sa kulungan dahil sa kaparehong modus. Ang mga sospek ay nasa edad thirty-two hanggang forty years old. Nag-ooperate umano ang grupo sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan. Samantala, sixty to eighty billion pesos na pondo hindi pinalabas ni Pangulong Marcos. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Aileen?
Kinumpirma ng Malacanang na mayroong sixty to eighty billion pesos na pondo sa ilalim ng twenty twenty-five national budget ang pinigilan ni, o pinigilan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipalabas. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang pondo ay hindi nakahanay sa Philippine Development Plan ng administrasyon, partikular sa mga infrastructure sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay Castro, karamihan sa mga pinaglaanan sa nabanggit na halaga ay mga isiningit ng Kongreso, kaya hindi ito ipinalabas ng presidente. Hindi naman masabi ni Castro kung ano ang gagawin sa hindi pinalabas na pondo, kaya tatangon, tatanungin nito ang D B M dahil hindi pa naman niya tapos ang twenty twenty-five. Matatanda ang naging controversial ang twenty twenty-five national budget matapos mapaulat na mayroong mga isiningit umanong pondo ang mga mambabatas sa pambansang budget. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, mga pabahay ng gobyerno, pa planong palawakin ang pagkakaloob nito. Umaabante sa balita si Abante reporter Mavic Trinidad. Mavic?
Nababahala si Quezon City District six Representative Marivic Co-Pilar sa mga pabahay ng gobyerno na ipinagkakaloob sa mga informal settlers o informal settler families o I F S. Ibinebenta daw kasi ang mga ito nang hindi naabisuhan ang mga nasa National Housing Authority. Sa pagpupulong ng House Committee on Housing, sinabi ni Co-Pilar bilang chairman na kailangan na ng reforma ang mga polisiya ng gobyerno sa usapin ng pabahay. Balak na isama ni Co-Pilar sa reforma ang pag-aalis sa mga bahay sa estero at isama ang mga kawani ng gobyerno sa mga mabibiyayaan din ng mga pabahay. Sabi ng kongresista, hindi lang para sa mga I S F ang pabahay kundi para rin sa lahat ng mga nagtatrabaho gaya ng mga teachers at ordinaryong manggagawa. Nanawagan din si Co-Pilar na dapat magkaroon ng pakikipagtulungan ng mga developer at L G Us para sa mga socialized housing projects ng gobyerno. Ako si Mavic Trinidad, Abante!
Maraming salamat, Mavic, mga kaabante. Para sa iba pang mga nangungunang balita, mag-like, follow at subscribe na sa aming mga social media accounts. D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa TikTok, Instagram at X. At mapapanood rin po kami sa Sky Cable, Converge, T C L Smart T V at Blast T V. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.